Ayon sa nakakita sa mga netizen na nasaktan daw si Belle Mariano noong pumunta sila sa Panagbenga. Sabi pa nga nahila po si Belle ng 2 times at yung isa na kaya niya pa, pero yung pangalawa halos mangudngod na siya. At laking pasasalamat dahil nakasupport ang kanyang isang kamay. Hindi ito napansin ng mga guard kaya si Donny ay to the rescue, pinuntahan agad, sinundo si Belle. At dagdag pa nila tapos yung lace ng sandals niya natanggal kaya ayun paika siya naglakad nung sinundo ni Donny. Nakita agad ni Donny at agad naman siyang inasikaso. At pinagmalaki nila ang DonBelle dahil napakabait, nakasakay na sila sa sasakyan, lumabas pa para magpa-picture sa mga fans. Kita ang lubos na pag-aalala ni Donny, talagang kahit nakahawak na si Belle at hinawakan pa ni Donny ang kamay ni Belle. Kaya sabi nga ng mga fans, pikit ang mga basher dahil kitang-kita naman sa dalawa kung anong meron sa kanila. Remember, sabi nga ni Donny, di bali na lang siya ang masaktan, wag lang ang kanyang ting. Kaya pag talagang nagpe-perform si Belle or hindi niya kasama si Donny, talagang todo titig si Nato para makita niya na safe na safe ang kanyang ting. Laging hindi naaalis sa kanyang tingin.